So today, papakita natin yung pag-prune natin ng ating pipino. Uh, tatanggalin natin para mas maraming bunga. So basically, tatanggalin lang natin yung ibang dahon and sanga. Ganito lang. Watch and learn. So, kailangan matalas yung gunting. Yung main branch ang ititira natin. Lahat ng side shoots, puputulin natin tapos ilang dahon sa ibaba. For example, ito. Tanggalin natin yan. Yan. Pati natin itong lahat ng dahon. Ito. Ito, sanga to, sanga. Tanggalin natin yan. Pati yung bunga, bulaklak, tanggalin muna natin. No? Yan. Pati bulaklak. Ayaw natin siya dito magbunga. Pabubungangin natin yan sa taas. Pero dito, I think pwede na akong magtira dito. Para may makuha na tayong bunga. Wala na siya ibang sanga. No? So, lahat ng sanga niyan, babawasan pa natin. Tignan natin to. Kung saan pa may sanga. Ito, sanga. Tanggalin natin yan. Dito. Itong bunga. Uh-huh. Bawas tayo dahon. Yan, para maganda yung air circulation sa loob. And para mag-focus pa siya sa paglaki. No? Hindi siya mag-focus muna sa bunga niya. Mm. Ito sanga ba to? Hindi naman to sanga. Ay, sanga to sa kabila. Ang sanga pala sa kabila. Ay, hindi. So, ganun lang yun kasimple. Ito, pwede na rin natin bawasan to habang maliit. Bawasan na natin yan para hindi na magka uh, ma-infect ng fungus kapag umuulan. Kasi pag yung dahon na talsikan ng lupa, pag umulan, eh nagkakaroon ng fungus. So, ganun lang gagawin natin lahat ng malalaki. Uh, tanggalin natin ang dahon tsaka sanga. Tapos papataasin natin. Tapos lalagyan natin ito ng balag to lahat sa ibabaw. Dudutungan na natin yan. Uh, gamit pa rin yung straw. No?
And ano pa ba? Yun lang. Update ko ulit kayo sa susunod kung ano yung mga gagawin pa natin dito sa ating pipino. No? So ang purpose lang nun para dire-diretso siya tumaas and doon siya mag-focus magbunga. Huwag muna sa dahon-dahon. So ganun lang kasimple yun. Uh, thank you for watching. Bye-bye.